So balik ta, guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop, guys, diri nga side. So balik ta diri, guys. Good morning, guys. <laughs> Nasuguan ko. Magbayad ta sa atong kuryente. Then iusan na lang pud nako akong mga lakaw karon. Diri ra man ta sa gawas sa DRBC, guys, no, payong lang ta kay init. Musan mo ni kadaot atong naong, guys. Imbis na hayag-hayag na niya atong naong. So ang importante healthy lang, guys, no. <laughs> So dagan kog lakaw karon para mausa ra ba. Pero dinhi ra sa gawas sa DRBC. Good morning din sa inyo, guys. Welcome sa atong channel. Che Bloggera YTC, guys. Thank you. So, mapit sa ta diri sa kuan. Nanay Susan? Unya na lang ibilin ako sa imo kung bayad sa Netflix ah. Napay sulod. <laughs> Magkuha ta para ibayad sa tong kuryente, guys. <laughs> Eh, diya sana. So, sulod sa ta diri. So, niya na ta sa karsada karon, guys. Kay nalimtan ako ang ATM. Imbis mag-withdraw ta para ibayad sa atong kuryente, bill sa kuryente. So, ugma na lang. Para na napud tay laing lakaw ugma. So, karon moadto ta sa tindahan kay palitan ako si Father Earth og kuan, guys, kanang flashlight niya ba sa iyahang kwarto. Kanang chargeable nga flashlight. Kay naguba naman tong iyang daan. Di naman musiga. Di na pud ma-charge. So, ato siyang palitan kay ang ato ang kuryente dire hagaslag kapalong ba niya, matiming pagyug ka ng gabi na niya. Kuha na ba si Father Earth, 90 years old na. So need na gyud siya og alalay. Pero kaloy sa Diyos mamansad siya, guys, pero buyag man sad si Father Earth. Ang ako lang bang kanang matiming sa kanang gabi niya mag blackout og kalit. Sungit-ngit kay ang kwarto niya og kaihion siya. So mo nang palitan nato siya og flashlight og gatas niya. Palitan nato siya og gatas katong Birch Tree for adult bitaw, guys, kay iangay man siya adto kay mayo yang tulog adto, guys. So hinahinay tagbaklay padung ta sa DIY kay didto ra ko magpalit sa flashlight. So magkita ta didto sa DIY, guys. <laughs> So karon guys, naa na ta sa sulod sa DIY building. Voice over ta kay na ilang sounds. Bongga kay ilang sounds. So yan ako dapit sa may flashlight kay atong niaging adlaw nanganbas naman ko, naglantaw na ko dinhi sa flashlight nga plano nako paliton kay Father Earth. So namili ta diri og nindot, barato ra pero kanang kuan pod ba, pulido. So kani unta siya guys, nice ni siya sa kay Father Earth pero mahal man, 200 kapin. So mangita tag medyo dili gid kaayo siya barato nga kuan ba, pulido pod siya nga klase sa flashlight, makalahutay pa sa pipila ka taas-taas nga panahon. So kani gid unta akong plano. So nakakita man ko diya og mas cheaper pa din, kuan pod siya kanang handy ba para kay Father Earth kani siya or kanang isa di ay kani siya mo'y akong napili gyud. Murag 100 ni, almost 200 ni siya guys. O di ba barato ra? And then gipatestingan ko naman na siya. Okay sad siya, okay iyang siga, duha na siya ka klase sa iyang siga. So wala na ko nagdugay diyang dapita guys kay daan naman ko diya nagkuan gud, nanganbas na ko daan ba, naglantaw-lantaw na ko daan diri nga side para pagsaka na ko diri sa DIY, diretso-diretso na. Naman gali pili gamay gamay lang. So mora to, wala ko nagduwa-duwa kana na diretso akong gipalit. Naay mga nindot pero kani lang siya kay medyo barato-barato ra pero nindot ba. Then dali ra sad siya i-operate para kay Father Earth, para sa taas og edad. So mora man pud niya akong tuyo diri guys, pero naglantaw-lantaw pa ko diri nga kuan diri nga side basin naa pud tay maangayan nga gamit sa kusina ba. Naglantaw-lantaw ra ko dinha. Oh. Barato ra man gyud ang mga baligya diri sa DIY guys. Dinhi ra mi kasagaran magpalit basta gamit sa kusina, gamit sa electrical, gamit sa kanang sa tubig, basta dinhi ra mi magpalit. Say gali diri na mi magpalit basta naay mga kanang naay mga need gyud i-repair bitaw sa like sa kanang sa kuryente. Oh, si Anthony ganahan na diri ra siya magpalit kay barato ra siya pero okay ra pod siya ba. Oh, pulido pod ang mga gamit diri sa DIY. Kapaliton ko ana guys, pero kapaliton nga dili, pero wala jud ko nagpalit og lain pa dinhi guys. Ang ako jud tuyo diri kato ra yung flashlight ni Father Earth. Naglantaw-lantaw ra ko dinhi basin diay og naatay grasya na moabot, so balikan na dayon nato kana. Ganahan ko ana guys. Oh, para sa segregation ba sa mga gamit, pwede to siya. Naglantaw-lantaw ra ko diya, natuyok jud na nako ang kuan, ang second floor sa DIY. Nagalantaw-lantaw lang ko.
So niya na punta sa Pikas tindahan, guys. Voice over na pud ko ani, guys, kay na ilang sounds. So niya na punta sa lain nga tindahan, guys, groceries, kay nangita ko sa katong birch tree for adult para kay Father Earth. So dali ra man ako natultulan kay sinati naman ako ang kani nga tindahan. Nya karon nangita pod ko sa biskwit katong fita, guys, kay ganahan man siya tong fita kay humok-humok, igo ra man to niya ituto niya or iyang ituslob din sa iyahang gatas or coffee kana siya. Oh, okay ra siya para sa iyaha. Nya. Napadampog ko'y gilantaw-lantaw diya, nangita kog kanang steel wool. Og kana pong aluminum, pero wala ko nagdayon ang nagpalit, guys. Kay gaplano unta ko nga magsugba kog bangos gamit ang foil. Pero wala na ko nagdayon ana og palit, next time na lang. So nangita ta diya og steel wool kay basta naa ta sa kusina magpuyo. Daghan tag obligasyon like kanang kuan, kanang mga kalha nga need bitaw gamitan og steel wool. So nagkalingaw pod ko diya og suroy-suroy, guys, aning tindahan. And then wala pod dayon pod ko diya nagdugay, guys, wala pod ko nagdugay. Nahinay na pod dayon kog pauli. So makahigayon tag chika-chika diri, guys, kay gipalong ilang sounds. Ah, ano mo ni kay Father Earth ato lang na ilain, guys, ha. Kay lain to akong Oh, nalimtan ako oy.
Nice, okay card, ma'am.
Nalimtan ako. Bata para sa bayad nato kang Father Earth, kuan lang nato.
24, ma'am.
500. Sisudlan na to, ma'am.
Kato na lang bulsita lang ga. Kani pod ako pod ni. Kani siya.
150 76. Thank you.
So naratong gipamalit, guys. Kana ra. So nadi ko diri sa Lolins, guys. Ang tindahan ni Ma'am Inihaw. Walking distance ra ni, guys, ang atbang ani among barangay hall sa Damilag kana diha. Dito din sa unahan simbahan namo. So karon na building kani nga building atong gitindugan sa kuan ni, guys. Sa building ni Ma'am Inihaw. Shout out. Na diri ang Lolins kana. Na kani akong gipalitan, guys, mo na siya ang Save Mart. Then abay radayan diri ato ang DIY o di ba walking distance rin sa mua, guys, nakapabor-pabor pud mi. So kay di na ta magsakay-sakay. So moro to, guys, see you sa balay. Bye. Balik ta, guys. Ah, gikan ako nagbayad sa kuryente. Kaya akong plano ugma naman lang unta, ugma na dabi kay ingon man si Sir Tony nga karon na lang. So oo lagi to, nagbayad na lang ta karon after sa paniugto. So mas may na lang pud kay nakalakaw ko. Exercise ba kay gikan na niugto na. Basta ra ba gikan maniugto, sa lugar ng gikan maniugto, magduka-duka dayon. Labay sa ta sa atong simbahan, guys. Dire sa sentro sa Damilag. So okay ra pud gyapon sa ako, guys, nga karon ko niya gisugo pagbayad sa kuryente. Kay ka walking walking pagtong dako. Init ra ba kay tanan, guys? Init kay tanan oh, look at that. Init kay tanan. So inay-inay tagbaklay para pod ma-exercise. Ah, alright. Ah, init kay, guys. So we will see you sa balay, guys. Bye-bye. Bye for now. Hello guys, maayong hapon. Welcome back sa atong channel, Che Bloggera YTC. Please like and subscribe. So karon day, guys, nata diri sa sulod sa atong balay. Diri sa sulod. Diri sa atong kitchen. Kinsay gimingaw sa among kitchen, guys? Ato sa ning isibog ha. Kay nakita, oh, di ba? So karon day, guys, kay nahinog naman tong hinatag sa among butan nga silingan sinang Bibi, shout out ng Carmen Aparisi. Gitagaan ko niya isa ka planggana. Isa ka planggana nga avocado. Gagmay siya, guys, pero lami. Gagmay pero dagko og liso pero lami. So ako buhaton ani kay nagdunga na man siya hinog.
Nagdungan na og hinog. So ang akong buhaton ani, ako siyang himuong ice candy. So naa tay gipalit diri nga all-purpose cream ug isa ka lata nga condense nga Jersey ang brand. And then buko pandan kay green man ang color ani, guys, may akong gipili, may atong i-mix aning ato ang pure avocado ice candy. So let's go, sugda nato. So nara, guys, oh. Dagko siya gliso, gamay siya nga avocado, pero dagko gliso, pero lami. Oh. Medyo overripe na siya, so insakto gyud siya nga himuon nato nga ice candy, avocado ice candy. So padayon ta, guys. So ato na lang ning hotdon, guys, kay malata na ni sunod adlaw. So ato na lang ning hotdon tanan. Ang uban gali na overripe na. Na overripe na ang uban. So ato ang habwaon kay dinhi nato ibutang ang liso. So ato sa ani tiwason. Atong tiwason, guys. Hait kay akong kutsilyo, guys. Wa pa na ba iri? Oh, kuan na, na overripe na ang uban. So, good luck kung pila ka wrapper sa ice candy ang ato ang magamit. Basin pila ra sad ni kabuok. Oh, nangadaot na, guys. Kaya ako maning napasagda, nalimtan ko na manggali. Nalimtan ko na manggali kini. So may gani kay gipaluap ni ng bibi. Siya nga nangahinog na imo ang abokado. Ingkuhala ng bibi. 2 oras ilalom sa guys, sayang. Nalimtan naman ni nako, guys, na overripe ang uban, daot na. Daot na siya, sayang. But anyway, padayon ta, guys. So mala na lang sa kuan ani. Okay pa. So mala na lang sa maabtan ani. Ako galing plano ani, akong i-blender. Tan-aw lang nato. Uy, Ginoo ko, kakuyaw pa.
Nasayang. Mas daghan ang daot. Oh. Sayang, sayang ani. Nalimtan man gud ni nako. Nalimtan nako. So ato na siyang kuanon. Ato nang i-mix or kuwaon sa ato na siya. So okay pa ni siya, guys. Okay pa ni. Check lang nato. Katilok pa taan ni. Gagmay siya nga abukado. Gagmay niya dagko og liso. Murag magansita ba? Ito lang limpyuhan. Naay klase sa abukado nga kuan, guys. Bunguton. Kani siya okay ra ni siya pero magansi ta ani ato ning paliton. Kan hinatag ra man sad ni siya. Hinatag ra man ni, guys, sorry ha, naputol di ay ko pero at least nadunggan ko ninyo. Hinatag ra man ni, guys, so okay ra pero kung inani nga klase sa abokado ang imong paliton magansi gyud ta. Kay dagko og liso, unya gamay ra siya unod. Daot na ang uban. Sa pay na pay matilok ani, guys. Kita na siya. Daot na. So, pwede pa ni. Nalimtan ko magud ni siya. Nalimtan. Daot na. Daot na. Kay gamay ra man di ay ni. Gamay ra. Alang-alang rice kindihon tan-awon ta lang bi. Ay. Na. O lagi. Puro daot, guys. Mas daghan ang daot. Sayang. Avocado ice candy field.
So, atong tan-awon kay gamay ra man oh. Alang-alang ba siya iskindihon niyang may tabuan ni kung ako niya iskindihon, mubutangan ako og kuan, mabutangan ako og tubig na di mo ganahan mag-iskindi nga naisagol tubig. Gusto ko pure ba kay konsumo ra man. So kung kanilang kadaghanon na Ginoo ko, di na lang ni nako ipadayon guys. Mo ni gitawag nga avocado ice candy filled. Peace guys, peace. Sorry, sorry kay wa ko kabantay nga ang atong avocado nga gitanugan wala, gamay ra ang okay pa. So we will see you next time guys. Ato ning tan-awon unsay maabtan ani kay gamay ra man na. Na gamay ra. So thank you guys. We will see you later.